Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Patindi ng patindi ang away sa pagitan nga ni Sky at ng kanyang dalawang uh, half-siblings na sina Z at si Archie. Ngunit ngayon ay mukhang mapapalapit ang kanilang mga grupo dahil sa isang group project na nangangailangan ng collab. So sinabi nga ng teacher nila na imimix nga ang kanilang uh, mga grupo at mapupunta nga itong uh, si Sky sa grupo nga nito nila Archie. At uh, kinausap naman nito ang kanyang mga kaibigan upang sabihin na since uh, makakalapit-lapit na sila sa mga ito dahil sa project na ito, ay uh, mas maganda kung mamatyagan nila ang bawat kilos at galaw ng mga ito nang sa gayon ay makakuha sila ng mga impormasyon patungkol nga lalo doon sa video kung saan ay alam nga ni Sky na ang may pakana ng paglabas ng bagong video ay ito nga sina Z at Archie. Samantala, ito na mga si uh, Sky ay susugurin itong si Z habang ito ay paalis na sana at isasarado lamang ni Z ang kanyang uh, bintana ng sasakyan. Subalit darating si Archie kung kahit magkakaroon ito ng lakas ng loob na buksan muli ang bintana at awayin itong si Sky. So marami pa tayong mga dapat tunghayan ng mga revelasyon dito nga lang sa Senior High.